Dito lang umikot eh.
Nagbaon?
Ang baon lang yan.
Kaya kakapay ko, kakapay ko.
Putik lang yan.
Ayan, sandali lang.
Ayun pa, ayun, nagbaon na yan. Ano? Ano, kapay mo din eh. Tingnan mo ito. Lampas ka.
Wala.
Nagbaon eh.
Bunso, umambon na. Butan tayo ng ulan.
Eh, sinabi ko sa'yo, ano? Naiwan ka na pero di, di mo na. Nawala pa. Naiwan ka na ka, pero nakawala pa yung nahuli mo.
Dami pa, ano?
Yung talipag eh.
Tumbay yung alabaw na yan.
Ba't laki, ano? Okay na. Yung nawala yun. Marami naman nahuli natin.
<laughs> Wag. Ayan, meron. Bumaon. Saan?
Ano ka nandito?
Mabaon yung mga isda, ano? Ayan, sandali, sandali.
Oh, gano'ng kadaming isda dito?
Ito, ito.
Andyan.
Ah, ito. <laughs> Ah, ah, ito, tilapia, oh.
Baon eh. Yun.
Kunin ka pa, oh. <laughs> Laki ng tulya, oh. <laughs>
Pang-ulam.
Laki.
Ano lang ganyan? Sandaan na lang isang timbang. Uy.
Oo, oh, pwede.
Sandaan na lang isang timbang ganito.
Ayun, oh, ayun, oh.
Sandaan isang timbang. Ganyan. That means sarang. Kita rin niya lang.
Huh. Baon yung basta wag tayo na ito.
Ayun, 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 ayun. Andito, bunso.
Tayo ng pamilya ko.
Kanina pa kita.
Ha?
Tayo ng pamilya.
Ayun, ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh, ayun, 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 oh. Tutok mo, tutok mo.
Pumuputok, pumapatay.
Ayun, oh.
Ano, wala na yung malaki.
Andiyan lang.
Andiyan lang yun.
Ayun. Ayun dito.
Andiyan lang.
Dito.
Ayun, oh, kunin niyo, kunin niyo.
Ah, pagod.
Kunin niyo.
Pagod na, sulit.
Ayun, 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 ayun.
Yung pagod na, sulit yan. Dami ah.
Ayun, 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 ayun.
Mas mabilis pala sa talasa.
May anak yung tumangan.
Ayun, oh.
Kaya naman ako ibig Tamangan
Dami, ano.
Hindi na mapigil.
na ako na kita. Okay, ito na.
Babasa na bunso.
Oo nga pala.
Ayan, naabutan na po kami ulan. Pero sulit, dami. Wala yung malaki, no? Ayun, oh. Nakadali pa.